That is the most painful na naranasan kong turok. So yun, maghahanap tayo ng babae bukas. Palagay ko yun ang kailangan ko. Ayun, nakagat tayo ng aso. Nag-away na naman itong dalawa, hindi talaga tantanan. Ang lakas ng ano eh. Uy, grabe. O, tingnan natin eh. Ang laki.
Ito, hugasan niyo na lang.
Putang ina.
Safeguard at ano ka na ang bawang.
Ito na hugasan natin. Nangangatan ako. Ano ba?
Grabe.
Ha? Hindi kayo titigil?
Pinapakain naman sila eh.
Away kayo ng away! Safeguard.
Ari dito.
Puta pangalawa. Arko, ha? Aray. Putang ng hapdi. Oh.
Anhan.
Ah. Oh. Ha. Putang ina. Ah. Ha. Bawang? Yung sakit niyan.
Hindi.
Kailangan daw ba ba? Hindi, wag daw. Wag daw ganyan.
Wag yan, hindi yan.
Sabon lang daw, sabon.
Sabon lang.
Hugas lang daw, hugas. Puta ng hapdi.
Kailangan nyo ulit.
Ha?
May ano eh.
Ha?
Hayop na mga aso ari.
Tang ina.
Talaga kayong dalawa!
Ah. Puta, ang laki nito. Oh.
Pero dito kay Robert lang.
Tawagan mo na si Tita Ira, hoy,
Ha?
Kay Robert lang yan eh.
ate.
Ha? Kay Roba to, kay Roba.
Kay Robert yan dito.
Putang ina. Ang sakit. Ayan, grabe oh. Kita niyo baga? Ayan. Ayan oh. Tangina, ang laki. So magpapaano tayo ngayon? Nung una kasi ako nakagat bago ako nagpa-Japan, October. Ito kasi well vaccinated, pero mabuti nang sigurado nagpapaturok. So October yon nakakagat ako. Okay naman. So ibig sabihin, medyo ano nga ito, walang rabies or malinis o ayos. Pero kahit pa okay na nun, sa bagong kagat na ito, kailangan pa rin natin pagpaturok. Para medyo sigurado kasi parang tinamaan ng buto. Oo, nakakatakot eh. Tara, maya na tayo magkwentuhan.
Malakas na. Kasi tayo diretso.
Hindi, kay ano muna, kay Ira. Pasamahan tayo. Andito na si Ira kanina. Eh di chinek are, so sasamahan na nga ako doon. Last time kasi yung turok ko, 2,000 plus nga. Eh, sabi ko baka naman may ano din eh.
Saan si Ira?
Baka may mura-mura. Yung free pala. Yun. So, Malalaman.
Libre ako ng turok.
Katakot eh kasi sobrang laki. Baka baga ka ako, tinamaan ako sa buto.
Galit na galit yung aso.
Uy, pati yung ilalim ay parang paga eh.
Pagkata na ilalim yun.
Ha? Yes, ano ba rin?
Cellphone ko pala, naiwan.
Aching, ano kaya naiwan ko? Hello?
Sa mansion mo din pupuntahan si ate.
Saan?
Sa mansion doon sa bahay po ni Kuya Marlon na malaki.
Ah, sa sige, okay. On the way na kamo kami doon, papunta na kami.
Sa birthday ano kahapon.
Ha?
Hindi na siya matuloy kaya 2:00 na eh.
Kaya nga, hindi ko ako nakakontak sa iyo eh.
Nakashot na ako. Nakadalawang buti. Ako, hirap pag-drive pag ganyan. Amoy alak.
Ah. Kami sana kahapon papunta sa Victoria kasi laban ni Sherilyn. Lumaban siya ng, di ba pinaractice natin, tinignan natin yung kanyang lakad. Sumali siya sa Gandang Ginang, so hindi na ako nakapanood. Kasi wala nga siya, walang magmaneho sa atin. And si Dexter yung ano, nag-aasikaso doon, eh, hindi pa pwedeng iwan. So, yun. Eh, ano bang nangyari sa kanyang laban? Mamaya ako nakikwento sa inyo at nakirot ang aking sugat. Tara na, paspas eh! Ba't nakagat ka rin nga ng aso? Nakagat ka rin ng aso?
Ako sa pusa, yung anak ko yung sa kuwan.
Sabi niya kasi dito raw kami sa Old City Hall. Sabi rin ng kaibigan ko si Allen Amugis. Ayan. Old City Hall. Diyan po tayo nagtrabaho noon. Yung luma pang version niya.
Hahanap lang ako paradahan.
Diyan tayo nagtrabaho. Una-una natin trabaho dito sa munisipyo. Okay, tara. Okay. So ano yung basan daw natin? Alam niyo ba? Isang turok. Dalawa. Isa pa rito, tatlo.
Tatlo.
Nanibago ko kasi isang turok lang to sa private hospital. Tapos mamaya tuturokan to mismo itong sugat ko. Puta na talaga naman. Sa sugat ba nag-away sila? Sila lang kakagatin ko, sinasabi ko sa inyo. Ang sakit. Tara na, Ning! Tara. So papunta kami ngayon dun sa unang ospital kung saan ako nagpaturok kasi kailangan nilang malaman kung naturukan ako ng anti-tetano o kung anti-tetano itinurok sa akin noon. Kasi 1 year daw pala yun. Hindi pwedeng maturukan ulit ako ng anti-tetano hanggat less than 1 year. Yun ang pagkakaintindi ko kanina. Maingay na ngayon. Kasi kampanyahan. Labasan na ang mga jingle. Sa isang araw natin, ano yan, kukuha na natin yan para sa mga kaibigan natin OFW na namimiss sa mga eleksyon at kampanyahan dito sa Pilipinas. Diba? Unahin muna natin ang paggaling ko at mamaya na tayo magchismisa. Kumikirot. Sa totoo lang. Unlike nung una kong kagat, nung unang kagat sa akin, hindi siya makirot. Ngayon, hanggang ilalim makirot. Ang kinakatakot ko baka may tama sa buto. Diyos ko, huwag naman sana. Bayaran ng kotse. Doble. Tapos ganito may mga ganiri pa. Sana ganito lang. Sana wag nang lumala.
Pero ano ba, kung talaga bang well-vaccinated ang aso ay kailangan less lang yung worry ko? Paki-comment po sa baba, babasahin natin. Ayun, so si Ira na lang pumasok at ang sabi, wala raw akong anti-tetano. So babalik kami ron para magpa-anti-tetano. Masakit daw sa anti-tetano eh, masakit ba ga? So ito, kailangan natin idire-diretso ito. Sabi niya, at gusto ko na rin idire-diretso kasi nakakatakot. Talagang malaki daw. So, yun. Sana ma-okay, Diyos ko po. Sana okay na okay. Tara. So eto, babalik tayo sa 31. Sa 4 April, sa April 25. Ang tanong ko ay bakit wala ako dito? Wala akong reseta pag ano. Kasi parang pag-asa eh. Pero walang ibinigay na reseta sa amin. May sinabi siya, follower nga pala natin yung nagturok sa akin, hello. Yung girlash. Ang sabi niya kapag ako'y medyo parang nilagnat yata o nanghihina baga, kailangan uminom ako ng, may sinabi siyang gamot, nakalimutan ko lang. Parang ano lang, paracetamol, parang gano'n. Pero siguro yan, oh, patatawagan ko na lang, papabalikan ko na lang mamaya para may tanong. Ang alam ko hanggang alauna lang sila yan, oh. Nawala na siya. Nawala na si Cesar. Cesar? Cesar? Arting-arte. Dumaan ako sa bahay. Nakita ko si Robato siya. Sabi ko ay naku, pag nag-away ulit kayo talagang pasensya ka na, Jenny, at hindi na kita tutulungan. <laughs> Lagi ako nakakagat. Tapos, nag-message sa akin ng kapatid ko na parang, hindi ko man sineryoso yung sinabi niya, pero sabi niya, kasyungan na yan, paano ka maaano ng ganyan, binabato ko lang ng unan yun sa akin. Sabi ko, ate, siguro naman ay iba-iba, kasi yung sitwasyon talaga ng dalawa, yung talagang parang magpapatayan ng sobra. Eh, pero mga hila-hila ko ng isa, hila-hila rin ni Jenny yung isa. Ay, hindi ko naman masipa ng bongga at baka madala yung nguso, yung tenga, kasi talagang parang nakakapit. So nakaganyan na lang yung isa. Parang dito yata eh.
Titignan ko nga pala kung may sugat baga o ano. Parang wala naman yata eh. Ba't nga baga hindi ko na-check kanina kung may sugat si Flexi? So, may takot na kami. Kasi everyday talaga meron. May takot na kami na kagaya ng isang araw, pumasok si Flexi, nasa baba. Nandun ako sa sofa, nakahiga ako sa kwarto. And then umakyat sa akin si Roba. Pag ganun ko eh, nakatitig na si Roba. Diyos ko, eksaktong paghaklit ko, susugod na eh. So, si Flexi ang malaya, siya naman yung nakakahangkab. So, itinas ko, ang sasakit man din ang katawan ko ilang beses na. At itong paa ko ay iniingatan ko, di ba't nagsugat ka ano isang araw. So, every time, lagi kaming may worries na, ayan, ayan, nagtitikita naman, para masama naman ang tingin ni Roba. Diyos ko, Diyos ko, anong, ito na, kailangan ko ng ano. And then, bago ka pa makakilos, naghangkapan na. So, yung away talaga, sabi ng kapatid ko, kasi binabato ko lang ng una na ganyan. Bigay at iba to, kung nakita mo lang. Ewan ko, kukunin ko ang CCTV mamaya sa bahay at nang makita natin kung ano ba talagang pinagagawa namin. Tapos ipopost ko, ilalagay ko dito. Kasi, sabi ko, nagsisisigaw na si Jenny. Alam naman, pabayaan ko lang kasi naaya lang doon nila na mag-away. Ay, yung bata yun, yung dalawa, nang ngabngaban talaga ang tatalim ng mga ngipin. Nakita mo nag-aaway, nagpapandumog na ayaw tumigil. Alangan namang hindi mo awatin. Alangan hindi ka pumagitna. May nagsabi na sa amin na ganunin lang daw ito. Wala rin namang epekto. Epekto at nagawa na rin. Hindi talaga mapagbitiw. Buhusan daw ng tubig. Wisikan yun, hindi pa namin nagagawa. Pero, yun nga, nag-aalangan din ako. Pero siguro nga yung isang ano yun, kasi hodang mag-ano na lang, mag-mop after. Ang problema, gagawin dun sa sofa lang ang buhos ang tubig.
Doon!
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ang laki ng kagat ko! Ang laki ng kagat ko!
Ano ba? Hindi mo lang kaya! Nako!
Ang laki ng kagat ko, putang ina.
Baka naman, kailangan ko yung paa mo. Uy! Ano ba?
Na kasi yung kay Joseph, ganyan din. Na nabulag at na nangahawa ito, natanggal talaga yata to. Naiwanan niya yung dalawa. So kawawa yung maliit. So pagbalik niya, puro dugo na. And yung away ni Roba at saka ni Flexi, ganun din. So sabi nga, ano daw, in heat. Hindi ko alam kung yun yung term, pero narinig ko in heat. Search natin kung yun talaga mismo yung term. Although I know the meaning of that. Alam ko yung pinaparating, pero tingnan natin yung mismong term. Oh, tama. If your dog is in heat, be prepared for a period of about 2 to 4 weeks with potential bleeding and behavioral changes. Keep her safe and comfortable. What's this potential bleeding? Baka naman sa girl to. Yung mga stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 pa eh. Isang araw natin babasahin to. Ayan, mga ganyan-ganyan. Oh. Ayan, so, titingnan natin maya-maya kung ano bang nais parating nito. Ay, nako. So, may mga suggestions na paghiwalay na. May mga suggestions na ikuha na ng girl. Puntot niya na sa kanya-kanyang kapareha. So, maghanap tayo ng babae bukas. <laughs> Chicks hunting tayo. Siyempre, ayoko rin naman ng mga pokpok lang na palakad-lakad na sa mga kanto. Siyempre, gusto ko naman decente rin yung madali ng anak ko. <laughs> Inihanap. So, yun. Maghahanap tayo ng babae bukas. Palagay ko yun ang kailangan ko. Ako pala may kailangan. Ang lakas, hindi ko na kung magkakarinigan tayo, pero ang lakas ng hangin. Ito po ay free. Yun ang bentahe ng ano ka na, pag Sweet 16. Sweet 16. Ah, wala tayong binayaran talaga. Libre lahat. Except nagpabili tayo ng hiringgilya. Nagtataka ako. Kasi, sabi ni Cesar, dalawang turok siya before, kaya pinabili siya ng dalawa. Pero kanina, dalawa rin lang ang pinabili sa akin, pero apat na turok ako. Isa, yung testing daw. So sabi ko, ba't nagte-testing pa? Diyos, dinagdagan niyo lang turok ko, huwag na i-testing. Wala. Kasi sabi, para daw matest kung ano ako, kung meron akong allergy. Sabi ko, hindi, wala akong allergy. Diyos ko, walang-wala. Kahit konti. <laughs> Kasi ayoko na magpaturok ng extra. So eto, tinurukan ako dito. And then, isa dito, isa dito, and then ito yung pinakamasakit. Diyos ko. That is the most painful na naranasan kong turok.
Ang sakit. So, natanggal na pala yung karayom, ang feeling ko nakabaon pa. Hindi naman yun ang pinakamasakit kasi ibang sakit naman yun. Masakit din eh. Nung sa MRI sa Batangas, na kinuhanan ako, na lalagyan ng swero, ganun. Pero hindi makita yung ugat. So talagang masakit na kasi patatlong beses pa napasukan. Pero yung kirot nito iba. Na talagang, kumbaga parang kitang-kita, parang kita mo sa isip mo, parang, yun na nga. Parang so vivid na nakikita mo mismo yung pumasok na tinurok, na parang kumakalat na gano'n. Na as in, ramdam mo, napipicture mo talaga. Hindi kagaya ng ibang turok na okay, konting sakit, wala kang ibang drama pa na ano, basta sumakit ng konti, tapos. Hindi kagaya na talagang ramdam na ramdam mo yung unti-unting pagpasok na parang yung karayom parang humahaba na papasok na ang tagal. Natapos na nga pala, yun, ang ganun pa rin. Sobra. Pero it took, siguro it took mga ano, mga 1 minute din bago na humupa yung sakit. Ay nako. So yun, iisip kami ng ibang mga paraan kung paano. Ang isa pa po na ayoko naman kasi naaawa ako. Kapon. Na parang sige na nga, payag na ako na hindi. Na kung yun ang makakatulong, ba't baga hindi? Pero parang ayoko, parang naaawa ako. So, hindi ko na-research kasi kung ano yung proseso ng kapon. Tingnan natin. Ang pagkapon sa aso at pusa ay isang karaniwang operasyon kung saan tinatanggal ang bayag ng mga lalaki at ovaryo at matres naman ng mga babae. Ginagawa ito ng isang Nung tinanggalan ba ako ng apto, napasama kayong matres ko. <laughs> Kapal ng mukha, may matres. <laughs> Ginagawa ito ng isang veterinaryo habang naka-anesthesia o gamot at pampaantok ang hayop. Ito isang paraan ng family na <laughs> ng family planning para sa ating mga alaga at mga aso at pusang gala. Masakit ba ang pakapon ng aso? Ang paglalagay ng goma? Ang paglalagay ng goma o rubber band sa bayag ng hayop upang makapon ay hindi epektibo. Delikado at higit sa lahat magdudulot ng matinding kirot sa hayop. Oo nga eh. Ang iba pa nga ay namamatay dahil sa sakit at infection. Huwag naman ganun. Huwag kayong magkapon ng kayo-kayo lang. Diyos ko, ako kinilabutan eh sa nabasa kong to. Tandaan na may tamang paraan ng pagkakapon. Ang pagkakapon ay isang medical procedure. Kaya dapat na merong anesthesia. May ganun ba? May nagkapon ba? Meron bang... Sino sa inyo? Sino sa inyo nagkalakas ng loob na kapunin ng hayop? Nang dahil gusto niyo lang sa kapunin na hindi niyo iniisip kung ano yung kanyang ano. Tang ina. Ang sakit nun. Hindi lang nararamdaman kasi iba yung nakakaramdam, pero kung may pakiramdam ka o meron kang puso, para mo na rin nararamdaman yung kirot na maidudulot nun sa kanya. Kung kayo-kayo lang gumawa sa bahay, may mga ganun ba?
So may ganitong kwento, so ibig sabihin, totoo, rubber band ay inhumane at unlawful. So may gumagawa ng rubber band lang po. Ano? Ako nasasaktan. Ba't may mga taong ganun? Kung mayroon kayong nakikitang aso o pusa na may tali o goma sa ari o bayag, sikaping itrap. Kung lalo kung stray dog, at dalhin agad sa veterinarian. Kung may alam mo kakilala naman kayo nagsasagawa ng ganitong uri ng pagkakapon, ipablatter at report sa police. Tandaan niyo yan. Ito ay cruelty under Animal Welfare Act. Sana nararamdaman niyo yung sakit na mararamdaman nila. So yun po, ipahuli ninyo kung may nakikita kayong ganyan. Kung sino may-ari, sunsunin ninyo. Maawa sila. Pero yung painful every day. Grabe. So yun. Kausapin ko mamaya mga doggies ko. Ibili ko ng bagong treats. Of course, di ko mapipigilan yan. Baka nga ngayon nag-away na naman. Pero mag-iisip kami ng buong magdamag kung anong dapat gawin. Hanggat maaari, ayoko silang ipakapon. Especially Flexi because tunay siya eh. May halo na si Roba Chang. That's why may nguso na yung kanyang pagiging Shih Tzu. Ay pag medyo gustong magkaanak, di ba? So pwede pa rin ibenta yung dogs para meron namang mga gusto rin mag-alaga na makapag-may-ari din ng aso. And mahal, ang alam ko mahal ang mga tunay na aso, mga yung bongga yung breed, legit. Yeah. So sabi ko pag-isipan muna. Pag-isipan. Or pwede na namang pumayag na akong ipakapon, pero gusto ko naman makatikim muna sila ng girl. <laughs> So yun, bibigyan ko kayo ng update eh. Bibigyan ko kayo ng update very soon. Yun po. Sana gumaling nito ng ayos at mag-search tayo ng anong pwedeng pinaka-epektibong pwedeng gawin. Comment lang po kayo sa baba kung ano yung pwede nyo isuggest. Yung wag lang isasuggest na nakita nyo, nabasa nyo, sinabi lang sa inyo. Yung mismong na ano, effective na napatunayan ninyo, mismong kayo. Di po pa madali magsabi na, ay naku, ganito, ganyan, ganyan, pero hindi naman nila naranasan. Pero nagsabi na ko, sabi ng kapitbahay ko, ganito, ganito raw. Gusto ko yung kayo mismo. Ang first-hand experience. Ano po? Okay, so yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And maraming salamat sa panyo. Maraming salamat yung walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato, sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology for more and more and more. Thank you.